Okay, so enter na naman kami naman dito sa Expressway, no? So first time naman sa Expressway. Tingin ka muna mag side mirror kung wala sakyan dyan.
<chuckles> Opo.
Wala pang guide.
Wala naman.
So dito pag mag-enter ka sa Expressway, din mo yung kalsada yan.
Slowly.
Hindi, kailangan may dagdag ka ng gas ka dyan, ha?
Ah, may dagdag.
Yan, ito yung ano, huwag ka muna papasok basta dyan. Sundan mo lang ito sa sakyan na to.
Opo, opo.
Sige, diretso lang po.
Opo.
May buwelo yan. Sige ba, dagdag ka pa ng gas, dagdag pa ng gas.
Okey.
Okay, then signal ka po ng kaliwa.
May
Then habang nakaano ka, titingin ka dyan kung pwede ka na uh, mag-entry.
Opo.
O, dagdag mo pang gas mo, ha.
Opo.
Kaya ito malayo pa naman ito eh.
Opo.
Ayan. Pagkalagpas ng truck na yan, so pwede na tayong uh, pumasok sa kabilang lane.
Opo.
Pero dahan-dahan lang. Ganito yung yung pagkuha niya na yan.
Opo. Tama.
Konti lang. Gas ka pa, dagdag.
Ah.
Ayan, ganyan lang. Yung ikot ng manibela, yung kabig ng manibela, unti lang. Ano po, ano? Okay na.
Ah.
Ayan. Then position.
Okey, tas straight.
Ayan, straight na. Ano? Tuturuan ulit kita kung paano pumasok sa kabilang lane. Ano?
Opo.
O, una dyan, syempre, yan, nakasignal ka. Tapos, habang nakasignal ka, tingin ka dyan sa, dyan sa likod mo.
Kaliwa.
Pag nakita mo, malalaki pa yung,
Opo. Ay, hindi na po pwede mag-change?
ayan o, naka, naka-straight na.
Straight. Opo.
So, pero naka-ready ka. No, naka-ready ka rin. Kasi kung halimbawa gusto mong mag...
Ang bilis po. <laughs> Teka lang.
<laughs> Naka sixty na yan.
Opo. <laughs> Nag Bawal pong mabagal dito.
Ah, diretso lang. Okay, kaya pa naman yan.
<laughs> Ah, okey po.
Bawal siya mag, mag twenty. So, minimum dito at least forty kilometers per hour.
<laughs> Opo.
So, nasa fifty ka naman, kaya okay na okay pa naman yan. Naka fifty.
Opo, saan po yung mabagal na la lane?
Ito, ito pinakamabagal.
<laughs> Ah, eto po, okey.
At doon sa kabilang lane. Dito kasi ay mga truck dito.
Oh. Okey po, truck po dito.
Ano? So, doon ka sa, diyan ka sa dapat sa gitna kung medyo malayo ka pa.
Opo, dahan-dahan. Malayo pa po.
Mamaya pa.
Ah, okey po.
Sige, diretso ka muna. Gas ka po muna. Yan. Kasi mayroong sakyan sa likod mo.
Opo.
Pag nakita mo dyan sa side mirror mo, malalaki yung mga sakyan na nakita mo. Ibig sabihin, malapit sa iyan.
Ah, okey.
Pag nakita mo medyo maliit na yung mga sakyan na nakita mo dyan sa, ano mo, sa side mirror mo, yun ang chance na pwede kang lumipat. No?
Ayan po.
Ayan na, maliit na, no?
Dahan-dahan.
Ayan, ganyan lang pag ano, paglipat. Ayan.
Ah, smooth.
Then,
Okey.
ayan, ganyan lang, ano? Ayan, posisyon ka lang dyan, so dapat hindi ka malikot dyan sa uh, ma'am, no?
Okey. Opo. Straight lang po. Opo. Oo.
Okay, so, diretso lang. Ayan. Para hindi ka masyado malikot dyan, una, huwag masyado itong pisilin yung maano.
Okey. Opo.
Kumbaga pag ang mata mo, dapat medyo malayo yung uh, tingin.
Opo.
Layuan mo yung tingin mo. Doon sa ano, para yung posisyon ng uso ng sakyan mo, mas madali mo makita kung sumasala.
Okey po. Opo.
Ano? Mas madali mo siya. Kaya ganito, yung sinusundan mong kotse, yung Innova na sinusundan natin, hanggang doon ang mata mo dapat.
Woo. <laughs> Opo.
Ayan. Para madali mong maintindihan kung sumasala, mas madali mo siya makita.
Okey.
Compare kung dito ka lang nakatingin lang. Saka yung speed na yan, pag malayo ang tingin mo at nasa ano, hindi mo mararamdaman, ma mabilis ka na.
Ah. Opo.
Okay, kaya titingin ka na sa speed. Pag medyo bumibilis ka ng ganyan eighty, so tanggalin mo yung gas mo.
Opo, saan po yung speed? Okey.
Okay, kailangan ma-maintain mo muna doon sa pinaka uh, ano mo, kung maggamay mo.
Ah, ito na.
Gaya sa gaya mo, mga sixty kilometers per hour.
Okey po.
Yan, so maintain mo lang.
seventy, sixty, opo.
Nakasa, yeah, sixty. At least sixty muna.
Okey.
Okay, so dito naman, okay naman itong position mo dito.
Opo.
So wag lang babagsak ikaw ng mga at least twenty, wag mong babagsakin ng gano'n.
Opo.
Kasi mabibilis yun ang gagaling doon. Ano?
Opo.
So maintain mo lang siya sa uh, fifty, sixty, doon nga maglaro ka lang ng, ng speed na yan. Ano pa? Yan, ganyan.
Opo.
No? Yan. Kasi yan pala yung pinaka-komportable para sa iyo sa ngayon.
fifty, sixty. Opo, opo.
Mas handle mo siya.
<chuckles> O
Kasi pag pinatulan mo yung bilis, kasi pag nakita mo nasa unahan mo, syempre pag malayo ang tingin mo, tendency magagas ka na magagas.
Opo, opo.
So bibilis ang bibilis. Ngayon, pag biglang namreno sila, mahihirapan ka.
Opo.
Para hindi ka mahirapan ng gano'n, so maintain mo lang. Pag naka, yan, kagaya na, seventy siya, tanggalin mo agad ang gas mo.
Opo, seventy na. Ah, okey po.
<laughs> Huwag mo patulan na patulan nyo.
<laughs> Opo, opo.
Ayan na, okay.
Okey po, ah.
Ah, diretso lang po. Yan. Tapos maintain mo lang yung ano mo, yung position mo dyan sa loob. Kailangan di ka napasok sa kabilang lane. Yan.
Opo.
Ah, ayan, oh. Okay. Yan. Oh, di ba? So nakakatakot ba? Hindi. Basta tama ka lang nasa lane ka lang.
<chuckles> Po.
Ano? Sa pag mali yung pag ano mo dito, yung pag-approach mo sa expressway, yun ang delikado.
Opo.
Yung basta ka lang nag-change o kinakain mo pa yung kabilang area. Yung yun ang hindi pwedeng ipasok pa dito sa expressway.
Opo.
Yung mga nagda-drive na hindi pa kayang ituwid yung <laughs> ano, ano yung sasakyan niya sa gitna ng kalsada.
Opo.
Mahirap yon, yung nangangain pa, nangangain.
Ah, may gano'n po talaga.
Hindi pa, meron, meron ganon. So may may exercise.
So ako ano, okey po ako.
Ah, maganda na. Ito, tuwid na tuwid.
<laughs> Opo.
Oh, ayan, tuwid na tuwid. Ano. Oh, papakita ko lang kayo. Okay. So, nandito na tayo si ma'am sa siksikan. So, magagamit na ni ma'am yung kanyang ano, side mirror. <laughs> Yung guide, ano. So, kaliwat kanan na side mirror. Both side mirror. Kung saan yung unang pwede sumabit, side mirror po ako sa kaliwa or sa kanan. Ano po?
Wow, andito na ako, nakalabas ako.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Okay. Tapos pag may sinusundan ka, kagaya nito, kailangan ng gulong nila, kailangan kita mo.
Wag lang po akong Opo.
Okay. So ngayon medyo na, nakatago.
Hindi na, opo.
So the best kasi sa pagkagaya mo na bago pa, kailangan laging kita mo na yung gulong na nasa unahan mo.
Dapat po lagi kita. Opo.
Okay. Isa pang advantage kasi niyan, halimbawa yung gulong di mo nakikita, minsan may, may kanal, di na, makakanal ka na. Samantalang kung kita mo, yung dalawang gulong niya, yan, oh, kailangan di nakatago niya, kailangan kita ganyan.
Opo.
Ah. Yan. Oh, dito mga siksikan, ito, itong tricycle, tinan mo, di kita mo lang dito side mirror, malayo ka side mirror niya, kanya, yun, oh.
Opo.
No.
Malayo pa, opo.
Mas malilito kaya pag sa hood ka nagbase talaga.
Oo nga po.
Ayan. Ito sa, dito sa kotse na to.
Yung mga tricycle.
Dito ka sa kotse magbase. Ayan, oh. Dikit ka lang konti.
Ah,
Ayan. Pag nagkakagulo na dyan sa ano, kumuha ka ng guide mo, kaliwa, either kaliwa o kanan.
okay po.
Kung alin hindi nag, nagalaw, yun doon ka mag-guide. Kunin mo, nipisin mo yon, hindi nagalaw.
Opo. Tama.
Nipisin mo. Sila, yung nagalaw kasi, sila mag-a-adjust din sila.
Opo.
Ano, ano ba?
Okay po. <laughs> Noted.
Noted. <laughs>
<laughs>
Okay. Yun. Uh, medyo ano nga lang dito, traffic sa sa loob ng Cabuyao, no?
Konti. Opo.
So pupunta kami ni Ma'am ngayon sa mall at tuturuan ko naman siya mag-parking din. At the same time, syempre may pagsabayan na to sa mga ano, sa mga sasakyan sa labas, no?
<laughs>
Gagawin niya ni Ma'am, kayang-kaya niya. Kitang-kita ko na sa kanyang mga uh, galawan, ano, yung confident, talagang okay, kayang-kaya. Kaya tingnan natin si Ma'am mamaya. Okay, so enter na naman kami ni Ma'am dito sa Expressway, no? So first time naman sa Expressway. Tingin ka muna ma'am side mirror kung wala sakyan dyan.
Opo.
Wala pang guide.
Wala naman.
So dito pag mag-enter ka sa Expressway, tingnan mo yung kalsada yan.
Slowly.
Hindi, kailangan may dagdag ka ng gas ka dyan, ha?
Ah, may dagdag.
Yan, ito yung ano, huwag ka muna papasok basta dyan. Sundan mo lang ito sakyan na to.
Opo, opo.
Sige, diretso lang po.
Opo.
May buwelo yan. Sige ba, dagdag ka pa ng gas, dagdag pa ng gas.
Okay.
Okay, then signal ka po ng kaliwa.
May,
Then habang nakaano ka, titingin ka dyan kung pwede ka na uh, mag-entry.
opo.
O, dagdag mo pang gas mo, ha.
Opo.
Kaya ito malayo pa naman ito eh.
Opo.
Ayan. Pagkalagpas ng truck na yan, so pwede na tayong uh, pumasok sa kabilang lane.
Opo.
Pero dahan-dahan lang. Ganito yung yung pagkuha niya na yan.
Opo. Tama.
Konti lang. Gas ka pa, dagdag.
Ah.
Ayan, ganyan lang. Yung ikot ng manibela, yung kabig ng manibela, unti lang. Ano po, ano? Okay na.
Ah.
Ayan. Then position.
Okay. Tas straight.
Ayan, straight. Ano. Tuturuan ulit kita kung paano pumasok sa kabilang lane. Ano?
Opo.
O, una dyan, syempre, yan, nakasignal ka. Tapos, habang nakasignal ka, tingin ka dyan sa, dyan sa likod mo.
Kaliwa.
Pag nakita mo, malalaki pa yung,
Opo. Ay, hindi na po pwede mag-change.
ayan o, naka, naka-straight na na.
Straight. Opo.
So, pero naka-ready ka. No, naka-ready ka rin. Kasi kung halimbawa gusto mong mag, <laughs> naka sixty na, yan.
Ang bilis po. <laughs> Teka lang. Opo. <laughs> Nag- Bawal po mabagal dito.
Ah, diretso lang. Okay, kaya pa naman yan.
<laughs>
Bawal siya mag, mag twenty.
Ah, okay po.
So, minimum dito at least forty kilometers per hour.
<laughs> Opo.
So, nasa fifty ka naman, kaya okay na okay pa naman yan.
Opo. Saan po yung mabagal na la- lane?
Naka fifty. Ito, ito pinakamabagal.
Ah, ito po.
At doon sa kabilang lane.
Okay.
Dito kasi ay mga truck dito.
Oo. Okay po.
Ano?
Truck po dito.
So, doon ka sa, doon ka sa dapat sa gitna.
Oh, dahan-dahan.
Kung medyo malayo ka pa.
Malayo pa po.
Mamaya pa.
Ah, okay po.
Sige, diretso ka muna. Gas ka po muna. Yan. Kasi mayroong sakyan sa likod mo.
Opo.
Pag nakita mo dyan sa side mirror mo, malalaki yung mga sakyan na nakita mo. Ibig sabihin, malapit sa iyan.
Ah, okay.
Pag nakita mo medyo maliit na yung mga sakyan na nakita mo dyan sa, ano mo, sa side mirror mo, yun ang chance na pwede kang lumipat. No?
Ayan po.
Ayan na, maliit na, no?
Dahan-dahan.
Ayan, ganyan lang pag ano, paglipat. Ayan.
Ah,
Then,
okay.
ayan, ganyan lang, ano? Ayan, posisyon ka lang dyan, so dapat hindi ka malikot dyan sa uh, ma'am, ano?
Okay. Opo. Straight lang po. Opo. Oo, oo.
Okay, so, diretso lang.
Yan. Para hindi ka masyado malikod dyan, una, huwag masyado itong pisilin yung maano.
Okey, opo.
Kumbaga pag ang mata mo, dapat medyo malayo yung uh, tingin.
Opo.
Layuan mo yung tingin mo. Doon sa ano, para yung posisyon ng uso ng sakyan mo, mas madali mo makita kung sumasala.
Okey po. Opo.
Ano? Mas madali mo siya. Kaya ganito, yung sinusundan mong kotse, yung Innova na sinusundan natin, hanggang doon ang mata mo dapat.
<laughs> Opo.
Ayan. Para madali mong maintindihan kung sumasala, mas madali mo siya makita.
Okey.
Compare kung dito ka lang nakatingin lang. Saka yung speed na yan, pag malayo ang tingin mo at nasa ano, hindi mo mararamdaman, ma mabilis ka na.
Ta Opo.
Okay, kaya titingin ka na sa speed. Pag medyo bumibilis ka ng eh, ganyan eighty, so tanggalin mo yung gas mo.
Opo, saan po yung speed? Okey.
Okay, kailangan ma-maintain mo muna doon sa pinaka uh, ano mo, kung maggamay mo.
Ah, eto na.
Gaya sa gaya mo, mga sixty kilometers per hour.
Okey po.
Yan, so maintain mo lang, nakasa, yeah, sixty.
seventy, sixty, opo.
At least sixty muna.
Okey.
Okay, so dito naman, okay naman itong position mo dito.
Opo.
So wag lang babagsak ikaw ng mga at least twenty, wag mong babagsakin ng gano'n.
Opo.
Kasi mabibilis yun ang gagaling doon. Ano?
Opo.
So maintain mo lang siya sa uh, fifty, sixty, doon nga maglaro ka lang ng, ng speed na yan. Ano pa? Yan, ganyan.
Opo.
No? Yan. Kasi yan pala yung pinaka-komportable para sa iyo sa ngayon.
fifty, sixty. Opo, opo.
Mas handle mo siya.
<chuckles> O
Kasi pag pinatulan mo yung bilis, kasi pag nakita mo nasa unahan mo, syempre pag malayo ang tingin mo, tendency magagas ka na magagas.
Opo, opo.
So bibilis ang bibilis. Ngayon, pag biglang namreno sila, mahihirapan ka.
Opo.
Para hindi ka mahirapan ng gano'n, so maintain mo lang. Pag naka, yan, kagaya na, seventy siya, tanggalin mo agad ang gas mo.
Opo, seventy na. Ah, okey po.
<laughs> Huwag mo patulan na patulan nyo.
<laughs> Opo, opo.
Ayan na, okay.
Okey po, ah.
Diretso lang po. Ayan. Tapos maintain mo lang yung ano mo, yung position mo dyan sa loob. Kailangan di ka napasok sa kabilang lane. Yan.
Opo.
Ano? Ayan, oh. Okay. Yan. Oh, di ba? So nakakatakot ba? Hindi. Basta tama ka lang, nasa lane ka lang.
<chuckles> Po.
Ano? Sa pag mali yung pag ano mo dito, yung pag-approach mo sa expressway, yun ang delikado.
Opo.
Yung basta ka lang nag-change o kinakain mo pa yung kabilang area. Yung yun ang hindi pwedeng ipasok pa dito sa expressway.
Opo.
Yung mga nagda-drive na hindi pa kayang ituwid yung <laughs> ano, ano yung sasakyan niya sa gitna ng kalsada.
Opo.
Mahirap yon, yung nangangain pa, nangangain.
Ah, may gano'n po talaga.
Hindi pa. Meron, meron ganon. So may may exercise.
So, ako ano, okey po ako.
Ah, maganda na. Ito, tuwid na tuwid.
<laughs> Opo.
Oh. Ayan, tuwid na tuwid. Ano. Mapakita ko lang kay